Magaan, natatagpuan kahit saan, at kadalasang ginagamit sa araw-araw ang papel. Pero ang simpleng papel, kung kukulayan, nunumerohan, pipirmahan, ang papel nagiging makapangyarihan. Sa mga Kastila natin unang nakita ang halaga ng ganitong papel. Dahil kontrolado nila ang pesos fuertes, mas madali nilang nakontrol ang buong bayan. Gamit rin ang kapirasong papel, lumaban ang ating mga bayani para tayo ay maging malaya. Pero hindi natapos sa pagkamit ng kasarinlan ang bisa ng papel. Sa katunayan, sa pagdaan ng mga taon, mas naging makapangyarihan ang papel. Ang simpleng papel, pinag-aagawan na. Dahil kung sino ang may hawak ng papel, ang pwedeng pumapel. Di tuloy nakapagtatakang dumarami ang epat. Pero ikaw, anong klaseng papel yung hawak mo? Papel ng bill ng kuryente, resibo ng tuition ni Junior, ang pagkahaba-habang listahan ng mga utang mo at mga papeles na senyales na malayong malayo ka pa sa asenso. Nakakayamot, nakakapagod, nakakadismaya. May isang papel kang pwedeng hawakan na maaaring bumago sa lahat. Paano? Magparehistro at magpa-validate. Maging matalinong botante. Kilalanin ang bawat kandidato. Tanungin ang sarili, anong kaya niyang gawin? Anong gagawin niya para sa akin? Maging mapanuri. Magsumbong kung may di kanais-nais na pangyayari sa araw ng halalan. Ipaalam agad sa kinauukulan. Dahil ang simpleng papel na hawak mo, kung kukulayan, nunumerohan, pipirmahan, at isasama sa papel ng iba, nagiging makapangyarihan. Nasa iyo ang papel. Ikaw naman ang pumapel.